Damdaming Makabayan.
Walang mahalagang hindi inihandog ng may pusong wagas sa bayang nakupkop. Dugo, yaman, dunong, katiis at pagod, buhay may abuting magkalagot-lagot.
Damdaming Makabayan.
Magandang araw, Europa. Magandang araw, Pilipinas. Andito na naman ang inyong lingkod, Bishop Tonyo, at welcome dito sa ating Damdaming Makabayan Specials. Boto para sa Bayan. Labing isang araw na lang para sa ating pagsusuri at paninindigan para sa eleksyon nitong Mayo dose. Ngayong araw, Mayo uno, ginugunita natin ang araw ng paggawa, ang araw ng karangalan at laban ng manggagawang Pilipino. Kaya ang tanong natin sa ngayon at sa araw na ito ay, sino ang tunay na kapanalig ng mga manggagawa? Medyo real talk muna tayo. Taon-taon kasi, tuwing araw ng paggawa, may mga parada, may mga plataporma, may mga press releases. Minsan, may kakandidato pa na magpo-post ng litrato kasama ang mga construction worker, mga janitor, mga nurse, at iba pa. Pero pagkatapos ng eleksyon, nasaan na sila? Minimum wage pa rin. Kulang pa rin. Kontraktwalisasyon pa rin. Walang seguridad sa trabaho. Overseas Filipino workers pa rin. O F Ws, migrante pa rin ang pangunahing produkto ng bansa. Hindi ang lakas ng loob ng manggagawang Pilipino sa sariling bayan. Kaya, mga kapatid, mga kababayan, ngayong eleksyon, hindi sapat ang kandidatong marunong ngumiti sa araw ng paggawa. Kailangan natin ang kandidatong may tunay na laban para sa manggagawa, hindi para sa kapitalista, hindi para sa mga dayuhan, kundi para sa manggagawang Pilipino. Kaya ito na ang lilimang punto para sa araw ng paggawa in relation ng eleksyon sa Mayo dose. Una, ang dapat nating tingnan, anong plataporma ang alay sa manggagawa?
Hindi sapat ang pangako ng maraming trabaho na pagka siya'y uh, nahalal ay gagawa ng maraming trabaho. Ang dapat natin itanong ay, may plano nga ba silang itaas ang ta- sahod? Yung uh, one thousand two hundred pesos na family living wage, for example. May plano ba silang gawing regular ang mga kontraktual? Alam nyo ba, kahit yung gobyerno, yung mga munisipyo nyo, mga, may mga J O, yung mga city hall ninyo, mga provincial capital, pati pala ang Senado at Kongreso, may mga J O. Paano ka na yung Malacanang, ano? Nako. Tapos, mangangakong tutulungan ang manggagawa, pero walang ginawa sa polisiyang kontraktual. Ano pa? May malinaw ba silang programa para sa karapatan ng manggagawa? Kung puro trabaho lang pero wala namang dignidad, hindi yan tunay na pro-manggagawa. Tandaan yan. Pangalawa, ano ang paninindigan nila sa kontraktualisasyon? Sinasabi ba nilang tanggalin ang E N D O or end of contract scheme? Meron ba silang uh, ganong panawagan? Meron ba silang ganong paninindigan? O di kaya, ginagamit lang nila ito bilang pangakong pambobola na hindi naman tinutupad. Ang tunay na kapanalig ng manggagawa, hindi takot sa mga malalaking negosyante na umaasa sa kontraktwal para patirikin ang sahod at tanggalin ang benepisyo. Tandaan niya. Pangatlo, may paninindigan ba sila sa karapatan ng, ng union at collective bargaining? Sinusuportahan ba nila ang pagtatayo ng mga union? Diyan sa mga kumpanya, diyan sa mga uh, em- employment nila. Ano? Baka naman wala silang sinasabi. Pinoprotektahan ba nila ang karapatan ng manggagawa na mag-organisa ng kanilang union? Yan. Kung ang isang kandidato ay nananahimik kapag tinatanggal ang mga leader unionista, hindi siya kapanalig ng manggagawa. Yan ang totoo. Pang-apat, ano ang paninindigan nila para sa mga overseas Filipino workers, mga migranteng Pilipino?
May konkretong plano ba sila para protektahan ang mga O F Ws mula sa abuso sa abroad? May programa ba sila para mabawasan ang uh, pag-alis ng manggagawang Pilipino at lumikha ng trabaho sa sariling bayan? Ika nga ng mga migrante, eh, trabaho sa Pinas, hindi sa labas. Yan. Ang tunay na leader, hindi ipagmamayabang ang remittance ng O F Ws, ang mga remittance namin. Habang pinapabayaan silang maghirap at mapahamak sa ibang bansa. Yan ang isang uh, leader na pro-migrante. Ngayon, panglima, saan nila ipinapakita ang kanilang panig? Nagsasalita ba sila sa gitna ng protesta ng manggagawa? O di kaya ay na-ambush interview lang at uh, pumanig sa manggagawa kuno? Nagsusulong ba sila ng batas na nagpapabuti sa kondisyon ng manggagawa? Check the records. O di kaya ay kasusyo sila ng mga nagpapalayas, nagpapababa ng sahod at nagtatanggal ng trabaho. Ano bang sinasabi nila? Eh, ito, very sikat ito eh. Anong sinasabi nila nung ipinasara nila ang A B S C B N na, na libo-libong mga manggagawa ang nawala ng trabaho? Mga kapatid, mga kababayan, hindi natin kailangan ng leader na para lang sa negosyo. Kailangan natin ng leader na para sa tao. Kaya mga kapatid, mga kapamilya, mga kabarkada, mga kaibigan, ngayong eleksyon, ipaglaban natin ang dignidad ng paggawa. Piliin natin ang kandidatong may konkretong programa para sa sahod at regular na trabaho. Kumakampi sa karapatan ng union at manggagawa. Pinoprotektahan ang O F Ws at gumagawa ng trabaho sa sariling bayan. Walang takot na lumaban para sa maralita at manggagawa. Ito na naman ako sa aking usual ending, mga kababayan. Nauunawaan natin ang hirap ng buhay. Nauunawaan natin ang tukso ng kaunting ayuda sa panahon ng eleksyon. Pero kapatid, ang boto mo ay higit pa sa isang bayad. Ito ang kinabukasan mo, ng pamilya mo, ng bayan natin.
Hindi natin kailangang magpaalipin ng mga dinastiya at sa sistemang bumibili ng dangal natin. Kaya ngayong eleksyon, ipaglaban natin ang bayan. Tanggihan ang mga dinastiya. Tanggihan ang bilihan ng boto. Piliin ang may puso at prinsipyo para sa tao, hindi para sa bulsa. Kaya ang panawagan natin, boto para sa kinabukasan. Hindi para sa isang araw lang na bayan. Boto para sa bayan. Salamat sa panonood. Bukas, pag-usapan natin ang isang isyong napakalapit sa sikmura ng bawat Pilipino. Ang presyo ng bilihin at ang kakayahan ng bawat pamilyang mabuhay ng marangal. Kaya hanggang sa muli, hanggang sa bukas, boto para sa bayan.
Damdaming Makabayan.
Walang mahalagang hindi inihandog ng may pusong wagas sa bayang nakupkop, dugo, yaman, dunong, katiis at pagod. Buhay may abuting magkalagot-lagot.
Damdaming Makabayan.